Dito sa Singapore, isa daw to sa mga murang bilihan ng mga chocolates. Itong ABC store. Check natin kung totoo ba ang chismis. Ubos agad yung mga tig $1. Ito mga $1, mga Maltesers. Parang kaparesyo lang naman sa Pilipinas yung Maltese na yan. For $1, 1.25. Ito mga 50 cents, mga Nestle Crunch. Ayan, mga mura. Snickers, 65 cents. $1. Ayan, mga ganyan. Kinder Joy, $1. So, mga Pocky, $1 din. Toblerone, 1.95. Ayan. Itong malaking Toblerone, 6.95. $2 di KitKat. Ang Cadbury dito, 2.50. M&M's, 2.95. Ayan. So, well, tignan nyo na lang kung ano yung mga price dito sa ito, mga biscuits. 4 for $1. Uy, may pillows, oh. 50 cents. Mas mahal dito, no? Yung pillows. Magkano lang ba sa atin ang pillows? 10 pesos. $1. Ano itong mga ito? Oops, gamit na to sa bahay. Balik tayo doon sa chocolate. Ito, kuha tayo nito. Truffle. $1. Pero kakaunti laman. Kuha tayo. Pero itong KitKat mas mura dito sa Snickers kaysa sa atin, no? Kasi 65 cents lang to eh, times 43 natin. Kasi 43 pesos yung pinagpalitan natin sa HSBC. So, mas mura dito. Kuha din tayo nitong Oreo biscuit kasi parang dito ko lang nakita yung Oreo biscuit. Ayan. Ay, wafer pala siya. Wafer pala siya. Try natin. So, ayan, nagbabayad na tayo. Ang total natin ay $59.60.